Kumusta mga post? Lowrenzmotovlog here. Mag-short vlog lang tayo ngayon kasi may bagyo. Yung date ngayon is October 23, 2024. May bagyo ngayon, di ba? Si Bagyong Kristine. Ngayong vlog na to, magiging U-Scooper tayo. Pupunta tayong dagat ngayon, titingnan lang natin kung malakas yung alon. Dito pala sa San Fernando, La Union is signal number 2 na ngayon. Pero malakas yung hangin at may konting ambon. Ngayon, naisip ko lang na mag-vlog, maging U-Scooper. Titingnan lang natin kung anong kalagayan na ng aming town ngayon. Nakakatakot, ang lakas ng hangin. Sabi naman sa PAGASA, mamayang, ano bang date ngayon? Nakalimutan ko na. <laughs> Mamayang October, mamayang gabi, kamo na lang, na magla-landfall si Kristine sa Tuguegarao, kung di ako nagkakamali. Tapos syempre, iniisip ko din yung aking family. Kaya ako lumabas ngayon para bumili ng mga goods para sa bahay. Syempre kailangan din yun ng ating family. Bibili ako ng mga kape, mga noodles. Kaya mamaya, I'm sure na hindi ako makakatulog nito kasi gabi siya tatama. Tingnan nyo naman yung lakas ng hangin, oh. Pero para sa akin, mas gusto ko na lang na, oh shit, ang lakas ng hangin nga. <laughs> Tumatabingi yung Mio natin, ah. Pero sa akin, mas gusto ko na, hindi naman sana, pero para sa akin lang, mas gusto ko na lang na mas malakas yung ulan kaysa sa hangin. Sa akin lang yun mga pus, kasi kung malakas yung hangin, pwede niyang sirain yung SIM, kung ano mang matatama ng hangin. Kung ulan naman, yun din, baha. Pero mas okay na rin siguro ang malakas na ulan kaysa sa baha. Mas maganda na rin siguro na mas malakas yung ulan kaysa yung hangin. Pero Lord, wag naman sanang dumaan dito sa amin. Oh, andito yung mga Coast Guard, oh. Andito pala tayo sa Acapulco Beach. Check lang natin dito kung malakas na yung alon. Pero yung hangin, kita nyo naman, malakas. Yee. Tsunami hazard zone nakalagay. Oh, yan, naglalagay na din sila ng tali. Yan yung sinasabi ko mga pus. So sobrang lakas ng hangin, baka lipa rin yung mga SIM o ano man, mga billboard. Kaya nakakatakot. Kasi mga mindset natin na tuwing may bagyo, dapat advance tayo mag-isip. Dapat meron tayong number 1, makain.
Kandila. Kung wala naman mga yan, hindi tayo makakasurvive, di ba? Parang instinct lang. Oh, lakas ng hangin. Chinek lang natin kung gaano kalala yung signal number 1 ngayon dito sa La Union. So sobrang lakas nga ng bagyong to eh. Buong Luzon hanggang sa Visayas ba yun? Signal number 1 pa lang is talagang pinospon nila yung klase. Oh, lakas ng hangin ah. Pero kailangan pa rin natin ipag-pray. <laughs> Lakas ng hangin. Ewan ko kung naririnig nyo dyan. Naka-dead cat pa tayo. Sumaambon na dun, no? Tapos sa mga nakakotse naman, kung malakas yung hangin, para sa akin, wag na wag nyong lagyan ng ganyan, car cover. Liliparin lang yan. Saka gagasgasin lalo yung paint nyo. Na-experience ko na yan sa kotse ko dati. <laughs> Mas okay na lang na maulanan siya kaysa lagyan ng ganon. Eh, pasyal pa nga tayo konti. Dapat lagi tayong handa kung mga ganitong sitwasyon. Mother Nature yan. Hindi natin makokontrol. Siyempre, nature na yan eh. <laughs> Tingnan nyo naman kung gaano kadilim. Di bale, hapon na rin. Tingnan nyo yung buhok ng driver. Ganyang kalakas yung hangin. <laughs> Naisip ko rin mag-vlog ngayon. Siyempre, gusto ko rin gawing gallery yung ating YouTube. Para naman kung tumanda ako, may tinitingnan ako sa mga journey ko bilang isang YouTuber. Kahit walang views. <laughs> Grabe, lumalabas na yung mga malalaking kotse ah. Mga pick up. Nagkalabasan na lahat. Sheesh. Pero yun lang yung mapapayo ko bilang isang kuya-kuya, <laughs> kuya nyo. <laughs> Maging advance kayo sa family nyo, lalo sa mga kapatid nyo. Lalo kung alam nyong may ganito. Hindi masabi na pangyayari. Si Mother Nature kasi, laging nagagalit ba? Meron pa sana kaming ride sa linggo, pero alam ko di natutuloy. Mga taga Ilocos Sur pala mga pus, ingat kayo dyan ha. Huwag na kayong lalabas ng bahay kasi kita nyo naman kung gaano ka delikado. Ay, bili na lang kaya ako ng burger. Gusto ko ng fries. I'm sure na mamayang gabi, kung sobrang lakas na talaga ng hangin, yung mga kuryente, puputulin yan. Papalud pa kaya ako? Hindi na siguro. Kung naalala nyo dati mga pus, yung Yolanda, di ba grabe yun? Hangin at ulan yun, ginawa ng Yolanda dati. Saka hindi kami naka-prepare dati. Kaya natuto na ako ngayon. Ngayon, sa sobrang advance ng isip ko, <laughs> low pressure area pa lang, buibili na ako. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi naman sa ganun. Buibili lang tayo kung talagang sinabi ng PAGASA na malakas yung bagyo. Doon na tayo buibili. Baliktad yata yung damit ko. Ay hindi, sakto lang. Pero meron din yung ibang sinasabi na PAGASA. Signal number 1. Pero mga pus, di ba yung sinasabi ng PAGASA, kung signal number 1, rainfall lang siya. Malakas. Malakas yung rainfall, di ba? Signal number 2, signal number 3, ay yung, kung signal number 2, malakas yung ulan. Tapos kung signal number 3 at super typhoon, malakas na yung ulan at yung hangin, di ba? Ewan ko lang kung tama yung mga sinasabi ko. <laughs> Pero yun yung pagkakaalam ko ah. Eh, pagas muna tayo kasi buo yung pera natin. Oh, buntik ka na, lakas ng hangin. <laughs> Ako din, buntik na din. Naramdaman ko yun. Masakit yung talsik ng bato kung malakas yung hangin. Para kang nasa sunglass sa balat mo. Pagas muna tayo dito mga pus. 100 lang, full tank na. Isang ka pa. Kasi may laman pa konti. <laughs> Iba talaga kung sikat. Diyos. <laughs> Ganun lang naman yun, pus. Gusto ko lang na mag-ingat tayo. Kaya nag-vlog ako para ma-remind ko din sa inyo yung mga sinabi ko. Para naman kahit papaano, safe tayo. Kung malala na yung flood o malakas na talaga yung hangin, punta na tayo sa barangay. Doon na tayo hingi ng tulong. Ngayon, nandito na naman tayo sa pinagsimulan natin. Magro-grocery lang tayo dyan. Ayun, dito na tayo sa pinag-grocery naming super mura. <laughs> At yun mga pus, pabalik ako. At yun mga pus, nakabili na tayo ng fries. Tapos sikat 1.5. Tapos bibili pa ako ng, ano bang bibili ko, nakalimutan ko. Ay oo, yung mga fita-fita pa pala. Tatlong ganyan, tatlong ganun na lang. Oh, baka lumipad. <laughs> Last, last, last. Dito na siguro tayo bibiling last. So, anong Choco Tops? Anong nangyari doon? At yun mga pus, nabili na natin yung mga kailangan natin. Ngayon mga pus, ingat kayo ha. Dito na ako sa bahay. At sakto, umaambon na. Sige mga pus, basta mag-ingat kayo mga pus. Peace out.